Idol mga guys, pababa tayo sa ano, kubo natin. Kasi magpunta tayo sa dongkaan. Nandun na daw anak ko. Saka ano daw, tulungan daw magtanggal ng isda sa lambat kasi mayroon daw huli. Medyo maganda huli. Di din masyado madami, pero medyo maganda lang. Yan mga guys, oh. Kung napapansin ninyo, nakikita ninyo, yan. Umuulan. So, pati kamera natin mga guys, paano lang natin sa ulan. Paulanan natin kung kaya. Yan mga idol. Tayo sa daanan, oh. Yan. Yan, narinig ninyo ang lagasak ng ulan mga guys, oh. Pero ano pa, nagawa pang lumabas si Haring Araw kasi nga siguro walang harang. Yung sentro ng araw kaya may araw. Yan. Pero umuulan, oh, tumutulo. Kung mapapansin ninyo. Yan mga guys, naghahangin. Ulan hangin. Yan. Iwas tayo baka ma ano tayo ng sanga. Yan mga idol. Yan, maputik pa rin ang daanan, oh. Yan. So tuloy tayo mga guys. Nandito na tayo mga idol sa labas. Nung may galon tayong dalaw. Yan, para paglagyan natin mamaya ng isda. Sideline. Siyempre, kahit sa kahit atin man yan, pero hindi tayo nakapadagat, kaya hihingi tayo ng normal. No? Formal na paghingi. Humingi tayo para pang sideline, bigay sa mga kaibigan, pang ulam. Yan mga guys, yan, palabas na tayo. Yan. Malapit na tayo mga idol. Ito na tayo. Patapos na pala. Nahuli tayo. Yan sila, oh. Yan, nahuli tayo. Kanina pa pala. Yan mga guys. Siyempre pag dito sa amin, pag sino may huli, pinagtulong-tulungan tanggal para madali. Yan sila.
Oh, ano na?
Video to, video, video, video. Vlogging, vlogging, yan.
Ay, vlog ka. Wala kay masuk mo.
Na ano, tita ni tapos na ako no. May na berapa?
Lain niyang iyang buhos niya.
Sobrang sako.
Yan na guys, thank you so much. Salamat sa panonood.
Mm.